Ito guys yung iskinita sa ano amin. Kita nyo, hanggang tuhod yung baha.
Ay, Boyke, kumusta na si Bubot?
Ngayon pupunta naman tayo sa kalsada para makita yung
Bubot, kumusta
lalim ng baha. Ayan, wait lang guys ha. Ito naman guys yung kalsada. Ayan, papunta sa may bahay namin. So, tuhod din. Ayan, dahan-dahan ako guys, baka madulas. Kung nakikita nyo, ayun. Mga pedicab, lubog yung pedicab. Ito yung barangay hall namin. Katapat lang ng bahay namin guys. Ayan. Ayan guys. Kita nyo. Ayan. Walang makadaan halos na sasakyan. Ito yung bahay namin. Konting-konti na lang, pasok na pasok na yung tubig sa loob ng bahay namin guys. Medyo nangangapa-ngapa tayo kasi baka madulas. Ayan, pasok na sa loob ng gate namin yung tubig. Ayan guys. Kita nyo, pasok na. Ito yung bahay namin, pasok na. Oh. So, ayan. Sana huminto na yung ulan. Ayan, lakas pa ng ulan guys. Ayan, bumuhos na naman yung ulan. Ayan guys. So, ayan guys. Oh.